Welcome to my vlog! This for today's video! Nasa rooftop tayo, guys. O, di ba? Ang ganda ng nasa baba. Tumutunog yung kada maglakad ako, matumutunog kasi may ice sa ground. Ayan! Ganda! Please like and subscribe to my channel, guys, para updated kayo sa mga video na i-upload ko, lalo na pag winter. O, di ba? Thank you always for watching.
Guys, dito tayo nag ano, nag <laughs> pinakita ko sa inyo ang ano, ang taas sa rooftop ng bahay ng amo ko. Yan ang view sa baba. Yung nakapalibot, kasama pa yan sa ano, sa compound ng amo ko. Puwera lang doon sa may mga bahay doon sa tapat. Hindi yan kasama. Pero yung sa baba lang, yung pinakita ko, kasama yan dito sa bahay compound. Ang lawak. Kaya yan, nag-enjoy ako. Pinakita ko lang sa inyo yung ano, view kung nasa rooftop ka. Pinaka rooftop. Kaya maingay yung ano, yung machine. Kasi nga, uh, malapit dyan may ano, may, may parang, ano ba, yung init, ano bang tawag dyan? Yung umuusok. Kalimutan ko ang tawag. Kaya maingay. Yung heater ba? Yung heater. Parang chimney, ah, oo nga, chimney. Chimney wall. <laughs> Yung umuusok kasi winter. Kaya maingay, super ingay. Yan oh, makita nyo ang view. Forest yung nasa likod. Banda yung may mga tanim na ano, katabi ng ano, bahay na green. Ano yan, greenhouse. Diyan ang boundary sa amo ko. Yung sa likod, ba, yung mga forest, hindi na yan kasama. Yan yung roof na white. Ano yan, barbecue house. Kaya malawak yung compound ng amo ko. Ang ganda tingnan ng mga kahoy, oh, puting-puti. Kaya pag winter talaga ang ganda tingnan. Nag ano na nga dyan ang ano eh, nag-stop ng isang linggo na walang snowing. Pero pag araw-araw, puting-puti yung mga kahoy, hindi mo makita na ano, hindi mo makitaan ng green. Kaya ang ganda tingnan. Kaya umakyat ako sa taas para ipakita sa inyo ang view sa baba. Ang ganda talaga.
Tingnan niyo, pati ang ano, sky. Maganda ang, ang weather sa panahon na to. Kaya umakyat ako, pinakita sa inyo. Di ba? Ang ganda. Doon sa unahan, yung mga bahay na nakikita niyo, ayun yung village. Dito yung village na yun. Kaya, di ba, lagi ako nag-walking. Yun ang ano, view. Yung mga bahay-bahay doon sa dulong-dulo. Ang ganda talaga dito, guys. Kung nandito lang sana kayo lahat.
Pasok na tayo guys kasi nilalamig na ako.
Ayan, pababa na ang lola ninyo.
Ito ang rooftop.
Kasi gininaw na.
Ito ang rooftop guys.
Nanginginig na yung tuhod ko kasi nakatsinilas lang ang lola.
Pinaka-roof.
<laughs> Ay, naku po.
Ayan. Pasok na tayo sa loob ng bahay. Super lamig na ng paa ko. Nakatsinilas lang ako. <laughs> For the, for the vlog, nakatsinilas. Lock natin yung pinto para sigurado. Hindi malak. Okay, lock na. Ay, bakit? Okay. Ayan guys, kaya baba na tayo. Ayan, nasa tuktok. Ayan, for, for this vlog guys. <laughs> Umakyat sa rooftop. <laughs> Grabe. Ayan. Ayan. Nasa baba. <laughs> Loob na tayo. Pasok na tayo sa loob ng bahay. Ito na tayo galing sa rooftop. See you guys. Bye.